I'll, I'll push the envelope farther.
Opo, sige po.
Ano ang C I F ng Speaker?
Mm.
Hmm.
Contingency, uh, confidential and intelligence.
Would you know?
Ano?
Mm.
Ang Senate President, ano? Ako maniniwala pa ako kay C J kasi korte yan.
Mm. Opo.
Mhm.
Pero sa legislation, meron kang contingency and intelligence fund.
Mm.
Okey.
Ah, confidential and intelligence fund.
Po.
To do what? Diba? So, technically, I will call that, and I'm, again, sticking my neck out, it's a largesse for the leadership of both chambers.
Mhm. Opo.
May pandudukutan ako, kung may kailangan, blah, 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 may pang-distribute, blah, blah, alam natin yan.
Opo, oo. Yan, oo. Oo.
Kaya nga sabi ko, huwag kayong mag-umpisa ng, ng pagtapon ng dumi.
Mm.
Kasi siyempre tayo, ang tagal na natin doon sa sistema eh.
Oo, kung
Naku.
Opo, opo.
Alam natin na may ganyan.
Mm.
Pero ayokong sa akin manggaling.
Opo, opo.
Kaya nga ang sinasabi ko, gobyerno, di ba?
Akala ko ba may information na kayo kung magkano yung sa kanya, eh. Oo.
Ah.
Eh, ilabas nyo nang magkaalaman kung sino ang at kung saan ginamit.
Mm. Opo. Mm.
I mean, magdi-distribute ka sa three hundred fifty members of the House ng,
Ang dami nun, oo.
Mhm.
ng, ng Confidential and Intelligence Fund for what?
Mm.